Yan, isa naman pong magandang araw sa ating lahat, no? Sa lahat ng mga patuloy na sumusubaybay dito sa YouTube channel natin, no? At saka sa Facebook page. Ano, once again, this is Zorro the Chismoso. Ayan, welcome na welcome po ang lahat. And ang bagong topic natin ngayon is ito ay nagtitrending sa lahat ng social media, ano, especially sa Facebook. So ito yung matatawag natin makabagong bayani, ano, ng Pilipinas. So ayan, so good vibes naman tayo ngayon mga kaibigan, mga chismoso-chismosa. Ano, so yan ang ating tatalakayin ngayon, ano, isang bagong bayani, no, sa Middle East. So Pilipino ito mga kaibigan, no? So siya ang ating pag-uusapan ngayon. So before anything else, sa lahat ng mga bago nanonood at hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So ayun na nga mga kaibigan. Ano, so itong video na to is nagte-trend siya ngayon dito sa Facebook. Ano, di ko lang sure kung pati sa iba-ibang ano pa platform. Pero as of now, ano, yung views nito, ang update nito ngayon is nasa 26 million views na siya. So, sino nga ba ito? Ano, so ito ay isang OFW sa bansang Saudi Arabia or sa Middle East, no? Hindi lang natin matiyak kung talagang saan siya, yung specific ano niya na lugar sa Middle East, ano? Pero parang sa Saudi siya eh. So, ang pangalan po niya is si Reynaldo Reyes Pascua. So, guys, na ano niyo ba? Parang kaapelido niya, no? Yung isa sa nasangkot sa trending nakaraan na minaliit ni Yanna. So, ito, ano siya, si Reynaldo Reyes Pascua. So, related nga ba ang dalawang ito? No? Si Kuya Jimmy at saka ito si Kuya Raymundo. Alright. So, ito ang bagong bayani. Ano, so madami nga naantig, ano, at na-appreciate yung simpleng pagtulong niya, ano, sa isang utopian person. Ano, so sa Middle East po ito, again, sa Saudi Arabia. Actually, yung video na ito, nai-upload po ito noong April 24, 2025. Ano, so syempre sa social media naman eh, hindi naman pagka-upload natin is agad-agad naman nagte-trend yan. Ano, so minsan it takes time, weeks, ano, months bago siya mag-trend. It depends, ano. So ayun nga, lately lang siya medyo umuusbong at ang bilis nga talaga ng pag-angat ng views niya, no? So ngayon kasi as of now, ano, May 9, 2025, ayan ang updated views niya sa ngayon. Nasa kani-kanina ko lang chinek eh, nasa ano na 26 million views.
Ano? So ayun, tinulungan niya yung isang tao sa gitna ng disyerto. Ano, kasi si Kuya Raymundo is nagda-drive ng truck sa Middle East. So yun ang trabaho niya, isang driver or truck driver sa Middle East. So actually yung place na yon, nakadaan na ako doon minsan nung way back 2017, no? So from Jeddah kasi bumiyahe ako papuntang Riyadh. Ano, di ko lang alam kung same din ng daan na yon yung dinaanan ko kasi talagang disyerto talaga at ang haba ng oras na puro disyerto lang yung binabaybay namin. Ayan. So ayun, naantig talaga yung mga Pilipino sa kanya. So ngayon, panoorin muna po natin. Let's go.
May nakita ko dito mga buddy, nagpapastol ng camel, ayun oh, tumatakbo. Eh, nagsisinya siya ng tubig, tsaka pagkain yata. Eh, disyerto to eh, walang mga bahay-bahay. Kaya bigyan natin sila ng tubig mga buddy. Tubig tsaka pagkain, kung anong makakain niya. Kasi sininyasan niya ako eh, tumatakbo, ayun oh. Nakikita niyo yung side mirror, ayun, ayun, ayun. Ayun. Ah, sura-sura! Saudi yata, hindi ko alam kung Saudi o ano, Yemen. Bigyan natin ng ano, may inom. Sininyasan niya ako eh. Ayan oh. Nauuhaw na yata. Moya! Wala Akil! Akil! Moya! Tal! Bigyan natin ng tubig. Ito tubig. Moya! Moya! Ibgakil! Okay, siya ha? Ano kita? Bigyan natin ng pagkain mga buddy. Kasi ito tubig niya. Bigyan na natin. Nasa disyerto kasi. Bigyan natin sila ng tubig. Yan, bigyan na natin to. Yung isang binawasan lang natin ng konti kasi medyo malayo-layo pa yung aking tatakbuhin. Ah! Muya, suya, anatik intakil ha? Suya, suya. Suya, tagiga. Macaroni salad ang ibibigay natin mga buddy. <laughs> Ayan o. Tamang-tama, may macaroni salad ako dito. Kaso, ay, wait lang. Wait lang, wait lang. Kuha tayo ng ano. Dagiga, dagiga. Intaway, bas? Bakit? Dagiga. Meron akong ano dito, mangkok. Bigyan na natin sa kanya. Ay, nako. Yun.
Tapos kutsara, may kutsara na siya doon. Imsik, imsik. Imsik ha, siya. Ah. Intakil makarona? Makarona, akil, makarona? Makarona, malum makarona?
طيب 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 طيب.
Type, type. Okay. Tingnan natin kung kakain sila ng macaroni salad. Aywa.
أيوه.
Tama akil? Yes, mapi akil. <laughs>
جبل تمام.
Kaban? Tawet sa mapi mo dirin ta mo dir?
مدير ما.
Ah. Ah, akil, akil. Okay? Kalas akil.
طيب طيب.
<laughs> Akil, akil, mga muskil. Ah, pakainin natin mga buddy. Dito yan sa ano, papunta ako ng Taima. Eh, nakita ko sa kalsada, nagpapastol ng camel. Eh, nagsisinyas siya ng ano, tubig. Nagugutom daw siya, kaya yung mga camel niya nandun. Eh, may pagkain naman tayo mga buddy, kaso macaroni lang. Okay na yan siguro. Guys, type, ma, kubos mape. Mape muskil. <laughs> Yala, yala, akil, akil. Nagugutom siya. Inta Yemen, wala Saudi.
ايه.
Inta Yemen.
وين؟
Yemeni. Saudi. Ha?
أنا صدق.
Ethiopia.
أيوه.
Ah, Ethiopia pala. Sorry, sorry. Ethiopia. Yung lahi niya mga buddy, Ethiopia. Ah. Dito ako sa kalagitnaan ng disyerto. Oh. <laughs> Kalahin niyo. Yung mga camel niya yun, oh. Yun, mga camel. Nakikita niyo yung mga buddy. Oh. Oh, yun, kargado pa ako. Mahangin. Oh, yun, nagugutom siya. Ayun pa yung camel niya, yun. <laughs> Mami muskil yala, sura-surakil, bim, tani. Maib gabas? Okay. Muya kwes? Ah. <laughs> Kalas, rakit tani, badin kali. Maib ga? Kalas. Ah, okay. <laughs> Kainin naman natin para ano. Mahirap kasi dito mga buddy, malayo ang ano, ang tindahan. Eh, nagpapastol siya ng camel. Wala siyang mabilihan. Eh, wala naman siyang kasama, wala siyang tubig. Saan siya kukuha ng tubig dito? Mainom, makakain. Ayun, gutom na gutom. Oh. Oh. <laughs> Ethiopia, Ethiopia. Ay, guys. Kaya laki.
Ang init mga buddy. Tag-init na kasi, kaya yan. Kargado pa ako. Pero 123 na yung hangin ako, Diyos ko, nay! <laughs> Na-sandstorm! <laughs> Natapon yung pagkain niya mga buddy. <laughs> Sobrang lakas ng hangin. <laughs> Vamos kay ragap tani. Tani mararagap. May ka? May ka? Kalas? Kalas? <laughs> Okay, apan, apan. <laughs> Natapon. Okay. Okay. Vamos kay. <laughs> Natapon mga buddy. Nahangin, pero okay lang. Mamaya natin yung hugasan.
So yun na nga guys, no, marami talagang naantig, no, sa ginawang ganun. So sa simpleng bagay lang, actually, normal na sa isang Pilipino, no, yung kaugalian natin na gano'n, no, kahit sa ibang bansa. Actually, pag OFW ka, ano, kahit na pangit pa yung ginagawa sa iyo ng ibang lahi, sinusuklian pa rin ito ng mga Pilipino ng maganda nga pag-uugali. So yun naman din ang isa sa pinagmamalaki, no, nating mga Pilipino na natural na sa atin yung pagtulong sa kapwa, ano. So hindi naman sa tinataas <laughs> natin yung bangko ng bawat isa, pero yung kasi yung reality, no, napaka ano talaga, napaka ano ng mga Pilipino, matulungin. Ano, so yun na nga. So despite, no, na sa kanyang pagtatrabaho is hindi rin naman ganun kadali ang maging isang OFW, ano. Natural, syempre unang-una diyan, malayo si Kuya Raymundo sa kanyang pamilya. Ano, pero nagagawa pa rin niyang tumulong. And ako as a OFW before, nagtrabaho din ako sa Saudi Arabia. Ramdam ko rin na mahirap din talaga doon na syempre iba-ibang lahi, iba-ibang tao yung pakikitunguhan mo, no? Pakikisamahan mo, no? Syempre, lalo na pag first time ka, hindi mo alam kung papaano mo kakausapin yung mga iba-ibang tao. Unang-una, pag hindi ka pa marunong sa lengguwahe ng Saudi Arabia, ano, so tapos ayun, iba-iba yung ugali, iba-iba yung nature, iba-iba yung culture. So laging ano, ang laki ng pag-adjust, no, ng ginagawa nating mga Pilipino pagdating sa mga ganyang bagay. Ano, so ayun na nga. So isang Pinoy nga, ayun nga si Kuya Raymundo, no, na tumulong sa isang Utopian. Imagine, nasa gitna siya ng ano, ng disyerto. Grabe yung init doon mga kaibigan sa mga hindi pa nakakapunta ng Middle East at nakakaranas ng ganong disyerto. Ano, isa pa ako sa makapagpapatunay na grabe po talaga ang init doon. Ano, siguro sanay na lang talaga yung mga tao sa Middle East sa ganong klima.
Ano, kasi doon talaga sila lumaki, doon din sila pinanganak, ano. So tayo mga Pilipino, minsan para sa atin eh sobrang init na nun. As in, mas grabe pa sa init dito sa Pilipinas, ano, yung init na meron doon sa Middle East. So yun, tumatakbo nga yung isang Ethiopian, ano, person at pinupuntahan nga niya or papunta siya sa truck ni Kuya Raymundo. Eh nakita lang yun ni Kuya Raymundo sa daan na nagsesenya, humihingi ng tubig at pagkain. Ano, I mean, tubig nga lang ata ang hinihingi niya, moya. Yung kasi ang salitang ano, Arabic, ang tubig ay moya. So, inoferan din ni Kuya Raymundo ng pagkain, no? So, hindi lang tubig yung binigay niya, which is yun lang naman talaga ang kailangan talaga at hinihingi ng Ethiopian person. Pero ang binigay pa ni Kuya, binigyan niya pa ng pagkain. So, nakakatuwa talaga, ano, sa mga simpleng pamamaraan lang ng ganon. Kung mapapansin nyo nga, yung video niya parang raw lang eh, no? So, hindi niya inedit. Ano, walang ka-edit-edit, as in natural video lang siya na gusto lang niya sigurong i-update yung nangyayari sa kanya sa Facebook. So, pwede nyo rin pong i-follow pala, no, si Kuya Raymundo sa kanyang Facebook page, no? Ang pangalan niya Raymundo Reyes Pascua. Ano, so malaki-laki na rin yung kanyang followers dito, ano, sa Facebook page niya. Ayan. So nakakatuwa lang talaga kaya nag-react talaga ako dito kasi nga bilang isang Pilipino, no, pag nasa abroad ka, lalo na pag Middle East, ano, hindi ganun kadaling mamuhay doon mga kaibigan eh, mga kachismoso at kachismosa, ano. So mahirap talaga. Pero tayo mga Pilipino, kagaya ni Kuya Reynaldo, ano, is nagagawa pa rin niyang makapagbigay tulong sa mga simpleng pamamaraan lang na ganoon. Alam nyo ba na tubig ang isa sa pinakamahal, no, na pagkain or kailangan ng tao doon. Mas mahal pa ang tubig compare sa soft drinks pagdating sa Middle East. Ano, so yun lang, nakakatuwa talaga yung nangyari nito, and hopefully maraming ma-inspire, ano, sa mga katulad ni Kuya Reynaldo at hindi puro nakaka-bad trip lang ang ginagawa katulad ng nagawa ni YANNA. So, may iba tayo ngayon sa, syempre, pa good vibes ngayon. At huwag niyo na rin pong kalimutan na i-share itong video na to, no? At para makaabot din kay Kuya Reynaldo Reyes Pascua. Malay nyo, soon, makausap natin siya at iba-vlog natin ito. Ano, mabigyan tayo ng pagkakataon na ma-interview natin siya para mas specific pa yung makukuha nating information galing sa kanya. So, ayun, hanggang dito lang mga kachismoso at kachismosa. Maraming salamat ulit sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta dito sa ating YouTube channel at sa Facebook page. Once again, maraming maraming salamat and God bless us all. See you on my next vlog. Bye!